Pumunta dyan sa inyong stasyon itong person of interest na driver bodyguard ni Major Alan De Castro.
Isubmit po yung kanyang sarili para sa legal process po ng kanyang kaso.
Out of the 19 strands, merong few strands doon ng sa lalaki.
Okay.
Yan po, sir, ay nasa pangangalaga pa rin ng SOCO. We are also discussing with the legal team namin paano namin makuhanan ng sample itong mga respondents natin, the suspects na De Castro. So yan, sir, ay subject for agenda namin, sir, sa next meeting namin, sir.
Very good.
Maraming maraming salamat po sa inyong puspusang pagtulong sa amin.
Magandang araw po sa inyo, Ma'am Ching Ching and Ma'am Rose. Kamusta po ang inyong kalagayan matapos po kayong maere sa aming programa nung nakaraan?
Gano'n pa rin ho, araw-araw naghihintay ng kalinawan, kaayusan para sa kaso na ito ng aming anak.
So ma'am, pwede niyo po bang ikwento sa amin kung paano po umabot sa punto na ito pong inyong anak ay bigla na lang pong nawala?
Nung a-12, noon siya nagpaalam sa akin sa bahay, sa amin, na galing pa siya ng school nung hapon. Nagpaalam siya na pupunta siya ng Batangas, dito sa Batangas City, na ang alam lang naman namin na pinupuntahan niya dito ay yung nasabi niya na dating yung Balisong Channel. Noon ngang gabi na yon, kinabukasan, noong mga bandang alas 7 lampas noon, nag-text siya sa akin nga nasa Centro Mall siya, nag-reply ako sa kanya. Tapos ng mga bandang alas 8:30 na ng gabi, tumawag siya, sabi niya, nandito ako sa Bauan na gasolinahan, Petron gasolinahan, na may hinihintay siya na sinasabi niya yung nakakasama niya sa kanilang quarters ng Balisong Channel. Yun ang sabi niya eh. Di, nagtanong lang ako sa kanya, o anong oras pa dadating yung kasama mo, eh gabi na. Sabi niya, hindi, madali lang naman ito. Yun ang sagot niya. Tapos nung ano pa, di, lagay naman ang loob ko na okay siya, na wala, hindi naman namin alam na talagang may ganitong sitwasyon siya. Tapos nung ma'am na kinabukasan na, di, naghihintay ako ng text niya. Nasa bahay kami ni Ching. Sabi ko, bakit parang tanghali na, wala man, hindi natunog yung cellphone ko eh, dahil yon basta umalis siya kinabukasan, mga 6 o mga 5, nagte-text na siya sa akin o kaya tatawag na na nandun na siya, malapit na siya doon. Tapos noong mga bandang alas 10 na siguro yon, sabi ko, bakit hindi siya nagte-text? Di ang ginawa ko, ma'am, nag-text ako, nagtawag, cannot be reached, tapos offline. 14 hours na yata siya na, eh di, ano pa, parang nag-ano na kami na hanapin namin doon sa sinasabi niyang lugar, sa Bauan Station, sa Petron, doon sa Balisong Channel na sinasabing quarters na tinitigilan nila. Yun, nung hanggang sa naghanap po kami, wala naman, yun, hanggang sa ngayon po, yun ang huli naming kita at usap kay Kat.
So, ma'am, kasi po nabanggit po ninyo na ang involved po dito ay isa pong pulis na si Major De Castro. Siya po ba ay personaling kilala niyo?
Hindi ho, nung una, hindi ho namin siya kilala. Kaya lamang po namin siya nakilala at nalaman namin na siya yan. Simula nga po nung hinahanap namin si Kat, na may nagsabi nga po na yun ang kanyang kinikita pag napunta siya dito sa Batangas.
Ma'am, kamusta po ba bilang anak si Ma'am Catherine?
Mabuti ho siyang anak, responsable. Sobrang sa kanya ang kanyang pagkatao ay hindi ko naman po sinasabi na talagang wala siyang pagkakamali sa amin bilang anak, pero siya po ay talagang maaasahan sa lahat ng bagay. Mapursige siya sa kung ano yung gusto niya para sa sarili niya, yung para sa amin. Pursigido siya. Sa simula, ma'am, nang nag-aral siya hanggang sa makatapos siya, nandun yung pangarap niya para sa sarili niya, pangarap niya para sa amin bilang pamilya.
Ano po yung namimiss niyo sa kanya?
Yun ma'am, na pagdadating siya sa hapon, natatawagan niya ako ng ina. Yung pagdadating niya, napasok pa lamang po siya sa bahay. Ina, yun ho yung tawag niya sa akin, basta pagpasok niya, papanhik pa lang po siya doon sa aming terrace. Ina, yun ho ang miss na miss ko sa kanya.
Responsable po siyang anak tsaka po kapatid. Lahat po ng mga gusto namin binibigay niya. Ayun po, hindi po siya nagkulang sa amin. Hindi naman po, para sa amin po, hindi naman po porke may pagkakamali po siyang nagawa ay masama na po siyang tao. Hindi po. Sobrang, marami pong nakakilala po sa kanya na mas tinitignan po kung paano siya naging mabuti sa kanila. Hindi po nila tinitignan yung pagkakamaling nagawa po ni Catherine dahil po mabait po talaga siya.
Gaano na po ba katagal na missing po itong inyong anak?
Bale nito pong 12, bale at 13 po namin siya hindi nakausap. 3 buwan na po, ma'am, nawala siya.
Gaano po nakaapekto sa inyo itong pagkawala ng inyong anak?
Sobra, ma'am, sobra. Sobrang araw-araw, hinihintay namin siya at araw-araw, ma'am, hinihiling ko sa Panginoong Diyos na sana muli makasama na namin uli siya at yung talagang bilang ina, yung ramdam na ramdam ko yung pananabik ko sa kanya. Sobra, ma'am. Para sa amin po, yung mabigyang linaw ang pagkawala ng aming anak kung sino ang may talaga ang makakapagsabi talaga na kailangan sabihin nila kung nasaan ang aming anak dahil ang hinihiling po namin ay makita namin, malaman namin kung ano ang totoo, kung nasaan ang aming anak. Anak, bibe, hinihintay ka na namin. Mahal na mahal ka namin, na miss na miss ka na namin. Basta mag-iingat ka.
At hihintayin ka namin.
Magpakatatag po siya kung sakaling mang okay pa po siya, magpakatatag lang po siya dahil naghihintay po kami sa kanya at nagpapakatatag din po kami para sa kanya.
Magsabi naman kayo. Sabihin ninyo kung ano ba talaga. Ilabas ninyo ang aming anak. Nakikiusap ako. Siguro naman sila tao din. May pakiramdam na maintindihan nila kung gaano kahirap sa amin bilang pamilya ang mawala ang isang kapamilya na wala kaming ibang alam kung ano ba talaga. Kaya na sana magsabi sila, magsalita sila.
Huwag po kayong mag-alala dahil si Sir Raffy po ay tututukan po itong kaso. Ganun din po ang CIDG. Nangako naman po sila na hindi po kayo papabayaan hanggang sa makamit niyo po yung hustisya po. Makikita niyo po ngayon sa aking likuran ang pulang sasakyan kung saan natagpuan ang blood sample at hair strand po ni Ma'am Catherine Camilon, at ayon po sa CIDG, ito po ay na-recover sa Barangay Dumuclay, Batangas City, Batangas noong November 8. At dagdag din po nila, ito po ay walang plate number kahit sa harap or sa likod. Ito po ngayon ay nandito sa pangangalaga ng CIDG Batangas po para po magkaroon ng mas malalim na investigasyon regarding po sa kaso. So regarding po dito sa missing person po na si Miss Catherine Camilon, so ano na po ba yung update po dito sa case?
Kagabi po, we received the official report coming from the forensic group, yung initial DNA results ng kinandak na examinations, no? Fortunately, yung isang na-recover na dishwashing sponge, no, na merong nakabit na buhok ay nag-match doon sa specimen na binigay ng Camilon family. Indicating dito na the source of the female DNA profile obtained from the hair strand collected from the sponge found at the car compartment is consistent with having come from an offspring or anak nina Rosario at Relmer Camilon. The probability of parentage for this case is 99.99%. Yun po ang initial. We're still awaiting for the update doon sa blood sample, sa blood analysis, no?
Ano po ba yung next step po na gagawin po ng CIDG?
Actually, this will be submitted, no, within the day sa Batangas Prosecutor's Office na nagsasagawa ng preliminary evaluation. So, sa amin, yung legal theory ng CIDG is this put credence dun sa Testimony ng dalawang witness na nakita ng isang dugong babaeng inilipat sa Red CRV. It only shows na napunta yung biktima natin doon sa Red CRV. Of course, we are still hopeful na yung ibang examinations ng isang ibang specimen ay mag-match, no? But initially, isasubmit namin ito for evaluation. On the part of the CIDG, we are constantly communicating with the family. They have my number. And also, naitawid na rin natin yan sa Tuy Municipal Police Station to regularly get in touch with the Camelon family at sa ibang LGU doon, no? Meron na tayong coordination dyan na to ensure their safety.
Hindi nakadalaw si Major De Castro because of a fever. But the filing of the counter affidavit was filed properly. Legal naman yun, pumirma siya sa ibang prosecutor. Hindi siya required pumunta actually. Ang required lang pumunta is are those who will execute a reply affidavit. So, side na nila yun.
Ngayon po, nanggaling po kayo dito sa Hall of Justice para po umattend ng court hearing against po dito kila Major De Castro and kay Sir Jeffrey Magpantay. So, kamusta po ba yung pagpunta natin dito?
Sa akin, ma'am, yung kada punta namin dito, wala kaming ibang inaasahan kundi yung kalinawan. Yung malaman namin kung nasaan ang aming anak. Sa kada punta, yun lang, ma'am, ang aming hinihiling. Bigay sila ng counter affidavit na kailangan na sagutin namin.
Sir, regarding po dito kay Sir Jeffrey Magpantay, yung isa po sa nakasuhan dito regarding po dito sa kay Catherine Camilon case. So, ano po ba yung balita po dito sa part po ng Balayan Police Station?
Personally po talaga si Mr. Jeffrey Magpantay ay nag-appear po dito sa amin at with the intention na para sa kanya, binibigay niya yung sarili para maging available para sa legal, kung anumang legal processes na kailangan, kung may mga inquiries sa kanya ay nandito siya para hanapin kung ano.
So, sir, anong oras po ba at sino po ba yung kasama niya nung siya ay pumunta dito sa police station?
Kasama po siya nung kanyang kinakasama at around 11:59 PM. Tapos ang kasama po niya is yun po ang kanyang live-in partner.
So is there any extrajudicial confession po ba from him or wala?
As of now, wala po siyang binibigay po na gano'n at yun po naman po ay dapat po assisted po ng kanyang lawyer. So meron naman po siyang naka-designated na legal counsel para po sa case po, sa case po na yun. As of now po, ang decision po ni Mr. Jeffrey Magpantay is hindi muna po siya magpapaunlak ng interview. So, i-consult pa rin po niya yung kanyang legal counsel.
General Lucas, tama ho ba na ito pong person of interest natin si Major Alan De Castro ay na-dismiss sa serbisyo ng headquarters?
Tama po yan. Nung natanggap niya yung dismissal order niya is wala na po sa custody ng Philippine National Police, particularly ang Calabarzon, itong si Police Major Alan De Castro.
Yun nga lang po, yung sinasabi din ng iba, eh paano yan?
Opo. Opo.
Wala naman kayong way na para pigilan siya kung siya po'y tumakas, lumabas ng ibang bansa. Ba, sir?
Tama po yan, tama po yan.
Okay. Yung dalawang hair strands na nakuha niyo po sa kotse at sabi niyo po, kausapin niyo yung inyong legal team para makompel yung pong mga person of interest na submit themselves sa cross-matching nung na-retrieve yung ebidensya. Did he submit himself?
Yes, sir. Negative pa, sir. Negative.
Hindi sila sumagot.
Yes, sir.
Attorney Gar, tuloy natin sa resolution in aid of legislation para maimbestigahan to further.
Yes po, definitely yes.
Nanay Rosario, Miss Ching Ching, tinututukan po namin to. Nakita niyo naman po, Nay, hindi namin binibitiwan.
Ano po, salamat po.
Tuloy-tuloy pa rin po tutok namin. Salamat po, Nay. Thank you po. Thank you po, Miss Ching Ching.
Salamat po.
Thank you.